Sa Cotabato City, huli ang limang drug suspects kabilang ng umano'y drug den maintainer at giniba ng otoridad ang isang drug den sa buy-bust operation. Ang blotter sa report. Himas reha si alias Polly, ang sinasabing drug den maintainer, 20 years old, isang alias Prince, 20 years old, isang alias Mujiv, 23 years old, isang alias Nor, 32 years old, at isang alias Saod, 26 years old, driver. Ito'y matapos mahuli sa ikinasang buy-bust operation araw ng Miyerkules, September 10 sa Barangay Rosary Heights 6. Nakuha sa operasyon ang 19 na piraso ng heat-sealed transparent plastic sachets na tumitimbang ng 6.5 grams ng suspected shabu na may standard drug price na 44,200 pesos. Na-recover din ng otoridad ang buy-bust money, iba't ibang drug paraphernalia, identification cards, at mobile phone. Haharap ang mga naaresto sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.